Yan, what's up mga ka-farmers, no? Andito tayo ngayon sa ating lukong o bagging. So ang gagawin natin ngayon, maglalagay tayo ng punla dito sa ating bagging na ginagawa. Ito po yung update na video. Uh, nung una, naggumagawa tayo nito ng bagging, tas ina-arrange natin dito. So ipapakita ko sa inyo ngayon guys kung paano natin lagyan ng buto yung ating mga bagging. Sa nakikita nyo, nasa one thousand two hundred lang to. Kasi nga, uh, malili- maliit lang yung natin na punla ay, na buto ay Diango F one ng East West. So sa paglalagay ng ating buto, uh, kailangan lang natin ng gumawa ng ganito. Yung mm, kahoy lang na medyo may pointed yung kuan para pang butas sa sentro ng ating lukong. Ganyan lang guys, oh. Uh, so at ang isa pang kailangan natin, yung lupa na pangtabon sa butas ng ating. Ito yun, na may halong organic. Ito yun guys. So ayan. So sisimulan na natin. Ito na po yung gamit natin. Uh, gunting para butasan tong ating seeds. Ayan guys. Pagkatapos, lalagyan ng ating seeds. Ayan guys. Ito po yung punla. Ay, tabi lang natin to. At so mag-start na tayo. Butas, lagay, butas, lagay, butas ulit, lagay. Para walang mamimpis nga ano, butas. Dapat meron talaga pag yan guys. Ang dali lang nito guys. Ilalagay lang sa butas. Kung may dalawa, ay di okay lang pag dalawa. Pag tatlo, ah, kunin na natin yung isa. Hanggang doon na natin to ng uh, yung soil na ating inihanda. Kasi nga pag binut binutasan mo lahat tas di mo pa nilagyan ng buto, uh, may tendency na ano, may iba na buto na di mo malalagyan. Kaya mas hiyang ako na butas tas lagay.
Madali lang naman to. Kung nagustuhan mo ang ating video guys, don't forget to leave a like and share na rin guys, and subscribe na rin sa ating channel. Oh, ayan guys. Ayan mga ka-farmers, no, natapos na nating lagyan ng buto, yo, buto yung ating uh, mga bagging o lokong. Yan guys, inisa-isa, isa-isa natin yung nilagyan ng mga buto guys. Nakikita nyo naman. So ang susunod guys, uh, lalagyan na natin ng lupa. Yung sa ibabaw lang. Kunti lang naman, oh. Ito yun guys, ang lupa na ilagay natin, oh. Ganyan lang, oh. Bubod natin yan sa, sa mga butas para matakpan yung mga buto. Yan guys. Kunti lang naman. Uh, yan yan. Ang dali lang guys. Diba? Ang dali lang. So ayan guys, natapos na po ang ating uh, paglalagay ng lupa sa ibabaw ng ating lokong, no? Uh, parang bumalik ulit siya nung hindi pa siya nabutasan guys, no? So ayan na. Uh, pagkatapos nito guys, babasain muna natin, isprayan muna natin ng insecticide tas fungicide para may prevention na rin sa mga uh, insekto na uh, hindi sila dumadapo dito sa ating uh, punla. Tas tatakpan ito ng dahon para lumamig. Dahon ng saging po yung itatak itatakip natin dito guys. Pagkatapos ay tatakpan ulit ng plastic para uh, yung moist niya uh, parati lang nandito sa ating punla, tas hanggang tumubo siya. And uh, yung update natin guys, uh, siguro sa susunod na uh, tatlong araw pag uh, i-open na natin yung tinakip natin dito. Yun guys, abangan nyo yung video pag nag-open na tayo sa ating uh, punla guys. Yung tumubo na siya. And guys, ito muna sa ngayon. See you on my next vlog at abangan natin yung pagtubo nito guys. Bye bye for now.